Ay, kaya ni baket ang papaya? Naku naman. Ay. Oh, kasya na siguro tong isa.
O, lakay, sabot mo nga yung sabon na papaya! Yung papaya! Iabot mo sa akin! Maliligo ako!
Papaya?
Oo!
Papaya?
Ay, naku.
Oh, saglit, saglit lang.
Abot mo nga! Ando doon!
Papaya. Saan ang papaya? Ano yun kaya ang papaya ni baket? Mangga na lang. Sana. Wala naman papaya. Ano papaya? Ah. Doon, sa likod may papaya doon. Baka doon. Papaya, ito nga. Ay, kaya ni baket ang papaya? Naku naman. Ay. Oh, kasya na siguro tong isa. Ay. Ay, ay, baket?
Ano, nasaan ang sabon ko?
Oh. Oh.
Aanhin ko yan!
Eh, sabi mo papaya.
Ay, naku. Sabi ko, sabon na papaya. Hindi papaya na ganyan. Ay, sasabon ko pa yung papaya na yan.
Hindi mo sinabi kaninang sabon papaya.
Sabi ko, sabon.
Nagpapaliwanag.
Sabi ko, sabon na papaya. Sabi ko, iabot mo. Ando doon nakapatong. Di ba sinabi ko?
Ay, naku. Namitas pa ako ng bunga ng papaya. Itong pinagsasabing papaya, papaya ka na papaya. Di ba sinasabing sabon? Sabon, sabon, sabon.
Sabon na papaya. Sabi ko, ayun, oh, pinatong ko doon.
Naku naman.
Ay, ano ko naman kasi yan? Maliligo ako.
Ayaw mo pa. Magsalita ka kasi na maayos.
Ay, naku. Sabi ko, sabon na papaya.
Ito ba? Sinasabi mo?
Oo!
Kanina mo pa sana sinabi.
Yan ang sabi ko, sabon na papaya, hindi yan.
Aanhin mo to ngayon?
Anong gagawin ko dyan? Bahala ka dyan, magtinola ka. Gawin mo. Ano yan sa manok? Sabi ko, sabon na papaya.
Papaya ka na papaya, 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 papaya ka.
Papaya, sabi ko. Sabon na papaya. Ang kulit. Sabi ko, sabon na papaya.
Ano, wala na? Papaya? Papaya?
Maghuli ka ng manok. Gawin mo yan, papaya mo na yan. Sahog mo sa manok.